Bayot ng Malita versus Kambal Pulitap. Anong gagawin? Tira City, preparasyon sa Utso. Ayay, bumanga bumangga talaga. Ayan, napaisip po. Nag-iisip mo yun. Ano, ginanon lang, sinayawan pa. <laughs> Ayan, kambal malita. Walang presyor ah, walang presyor. Titirahin didi o didipensa. Didi <laughs> Ayan Di pinsan pu bisa okay. mu kenayan bayutut main hitang kitaring kitaang kita Ui mu kena

Oh oh ay ay binali wala lang Ano <laughs> Ano <laughs> <laughs> Mew, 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 meong Allah Ah, e sports game na po, e sports game. <laughs> ah! Sayang yung plano. Please save ba? Kira protection. Ito chambahan. Tira protect sana yun oh. Yogi sa jis. Sayang ganyan sana yun. meow meow meow. Meow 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 meow. Sayang, three straight wins, Zunda.